Mga kapensyonado, alam nyo ba kung magkano ang makukuha nyo sa SSS pagdating ng retirement age na 60? Oo, merong SSS calculator, pero maging dyan nakasaad na estimate lamang ito. Pero may tamang paraan talaga kung paano mag-compute ng SSS pension. Tara, pag-aralan natin. Sa isang madaling salita, ganito lang yan. Ang pension na makukuha mo pagretiro, depende sa inuhulog mo. Pero background muna tayo. Noong November 30, 2024, na-retrench ako sa ABS-CBN. Ang una kong chinek ay yung SSS ko at kung paano ko ito itutuloy para makuha yung maximum benefits pagretiro. 57 years old na kasi ako. 3 years na lang, retiro na. In fairness, nung chinek ko naman sa my.sss ang records ko, lahat ng previous employers ko ay nagbabayad. And maximum. So number one kailangan mong gawin, mag-register at gamitin ang my.sss portal. Dito mo mache-check kung kine-credit ng SSS lahat ng contribution mo. At eto nga, maximum lagi ang monthly contributions ko. Kaya ang unang tanong ko ay, eto rin ba ang dapat kong bayaran ngayong independent o unemployed na ako sa isang kumpanya? Nung pumunta ako sa isang SSS branch, simple lang ang sagot nila. "Ituloy mo lang yung maximum, sir." Ganun lang. Kaso nga unemployed na ako eh. Mabigat na bayarin buwan-buwan kung itutuloy ko pati ang employer share. Diyan nagsimula ang research ko kung magkano ba talaga ang dapat kong ituloy na bayaran upang makuha ang maximum benefit o pinakamataas na pensyon sa SSS when I retire. Tamang-tama, naglabas ng contribution table nitong January 2025 ang SSS. At dyan nakasaad kung magkano ang dapat mong bayaran buwan-buwan. Naglalabas naman regularly ng contribution table ang SSS. Kaya pwede mong i-check ang pwede mong bayaran dyan mismo. So number two, mag-download ng latest na SSS contribution table. Dito sa table na ito makikita ang mga pinakamahalagang detalye para malaman mo ang maximum benefit mo. Sa SSS website mo rin ito makikita. Punta ka lang sa sss.gov.ph. Tapos sa front door, hanapin ang Membership and Coverage sa menu at under that ay ang SSS Contribution Table.
Mag-scroll down lang at piliin ang employer and employee at nandyan na siya. Nandyan ang lahat ng detalye ng contribution at monthly salary credit. Pwede mo na rin siyang i-download. Pero bago yan, number 3, alamin ang pwedeng maximum average monthly salary credit mo o AMSC base sa halaga na regular na ihinuhulog mo. Kung titingnan natin sa contribution table, ang ihinuhulog ko na 5,250 ay equivalent sa monthly salary credit o MSC na 35,000. Ang AMSC naman ay ang average ng monthly salary credit mo sa huling 60 buwan o 5 taon. Pero ang pwede ko lang daw maging maximum MSC ay 20,000. Teka, paano nangyari yun? Noong January, naglabas ng memorandum si SSS President Robert Joseph Montesdeklaro ng Circular Order 2024-006 kasabay ng bagong contribution table. Number 4, i-download ang resibo galing mismo sa official sources. Dito mo makikita ang pwede mong gamitin sa retirement benefits kasama na ang computation sa pension na 20,000 pesos MSC. Ang 20,500 pataas hanggang 35,000 ay mapupunta naman sa MPF program. Sa madaling salita, malinaw dyan na 20,000 lang ang pwedeng gamitin na value sa MSC para sa benefits mo. Iyan ay kahit mas mataas pa ang sweldo mo o mas mataas pa ang binabayaran mo. Kung tutuusin, kahit 3,030 na lang ang bayaran ko para makuha ang maximum na MSC na 20,000, di ba? Para saan pa ngayon ang binabayaran ko hanggang 5,250 na may equivalent na MSC na 35,000? Sabi sa parehong memo na yan, para ito sa MPF program o Mandatory Provident Fund. Ano ba ito? Balikan natin yan mamaya. Sa ngayon, gawin muna natin ang computation ng pension gamit ang 20,000 na AMSC. Tatlong paraan ang pagdetermine ng pension mo. Number 1, may formula na 300 plus 20% times AMSC plus 2% times AMSC times CYS minus 10. Number 2, may 40% times AMSC Or, number 3, minimum pension, 1,200 if with at least 10 CYS or 2,400 if with at least 20 CYS. Ang CYS ang credited years of service mo o bilang ng taon na naghuhulog ka. Sabi din sa website, ang pinakamataas na computation sa tatlong iyan ang pagbabasihan ng pension mo. Ngayong alam mo na ang AMSC mo, unahin muna natin ang number 2. Kung 40% ng AMSC mo na 20,000, lalabas na 8,000 lang ito na pensyon buwan-buwan. Maliit. So i-X na natin yung number 2. Ang number 3 naman ay para doon sa minimum lang ang naihulog sa di bababa ng 10 taon at lampas 20 years na miyembro. So 1,200 o 2,400 pesos lang ang pagpipilian mo dyan. X na rin natin yan kung mas malaki at mahaba naman ang paghuhulog mo. So, sa number 1 tayo na formula. Ngayon, halimbawa, ako na member na na 33 taon at naghuhulog ng maximum lagi, kailangan ko lang i-maintain na maghulog pa rin ng 3,030 pesos sa susunod na 3 taon para maging 20,000 ang MSC ko na magagamit sa computation. Pag ginawa ko ito, ang magiging computation ko sa pension ay 300 plus 20% ng AMSC plus 2% ng AMSC times CYS minus 10. So, 300 plus 20% ng 20,000 na AMSC ko plus 2% times 20,000 ulit times 36 na number of years ko minus 10 years. Or 300 plus 4,000 pesos plus 400 times 26. O suma na 4,300 plus 10,400 equals 14,700 pesos. Para saan ngayon ang hinuhulog ko na hanggang 5,250? Kapag pumunta ka sa SSS calculator, it seems kada dagdag na hinuhulog mo ay magiging equivalent sa pagtaas ng pension mo. But no! Tandaan mo, may disclaimer si SSS dito na estimate lang ito.
Dito na ako simulang naghanap ng kasagutan sa SSS para makasigurado. Andyan na nga na pumunta ako ng branch, ngunit walang definitive answer sa akin ang humarap na opisyal, kundi maghulog lang nga ng maximum. Pangalawa, nag-email ako sa email address na nasa website. May sumagot naman, pero pinapunta niya lang ulit ako sa branch. Back to square one, ika nga. Next, bilang mamamahayag naman ako dati, ginamit ko ang paraan mismo na natutunan. Get it exactly from the source. Pumunta ako sa Media Affairs Department ng SSS sa main branch. May humarap naman sa akin doon na taga-comms, pero bagamat sang-ayon sila sa explanation ko na sa MPF mapupunta ang ibang hulog at hindi sa regular na pensyon, hindi daw sila pwedeng i-quote dahil hindi nila official na role ito. So humingi ako ng appointment para makakausap ng tamang opisyal. Sa kasamaang palad number 3, walang sagot sa request for appointment ko. Huling straw, nakita ang messenger ng SSS at dito ay may sumagot. Matapos ang ilang back and forth ay sinagot rin nila ang punto ng inquiry ko. Hindi nga daw pwedeng kasama sa pensyon ito at sa ngayon ay lump sum pa lamang ng lahat ng naipon mo at interest ang maibibigay ng SSS. Bukod dito, may mga impormasyon nga sa website at memorandum mismo ng SSS President na pwedeng pagbasihan ng kasagutan na ito. Balikan natin ngayon si MPF. Lahat ng lampas sa 3,030 na hulog mo at ng employer ay mapupunta sa Mandatory Provident Fund o dati ring tinatawag na Workers Investment and Savings Program o WISP. Ito ay dagdag daw na savings na kikita ng interes base sa kinita ng SSS sa mga pinasok na negosyo gamit ang pondo nito o pera natin. So pag pumunta ka sa my.sss ulit, makikita mo dyan kung magkano na ang naitabi mo at kinita mo. Noong 2023 halimbawa ay 3.6% lang ang actual interest nito. Sabi nila ngayong 2024, ang target daw ay 7.2% na interest. Pero hindi pa nila opisyal na nailalabas ito.
Ang Voluntary Pension Booster naman, o dati ring tinatawag na WISP Plus, ay bukod pa sa mandatory kung employed ka at pwede kang mag-voluntary pa na dagdag savings kung gusto mo ring ilagay sa SSS. Parang investment fund, kumbaga. Dagdag pa sa MPF o WISP noon, kaya WISP Plus ang tawag o simply Pension Booster na ngayon. Eto, kahit magkano ang ihulog mo, maibabalik sa'yo na may interest. Kasi nga, ini-invest ni SSS to sa ibang kumpanya o kaya ay pinapautang, kaya may kita. Pero ulitin ko, labas ito sa regular pension na makukuha mo pagretiro. Kapag nagtanong ka kasi sa branch at maging sa SSS calculator, parang lumalabas na pag naghulog ka ng this much amount, may magiging regular na pension ka katumbas sa ganito. Pero maging dito ay nakasaad na 15 years mo lamang ito matatanggap na dagdag sa regular pension mo. Sa sagot ni SSS sa Messenger, malinaw na hindi pwedeng ipatupad na buwanang maidadagdag sa pension mo ang pondo sa MPF at Pension Booster. Bakit kamo? Kasi nga, ito ay isang finite amount. Ibig sabihin, kung magkano lang ang hinulog mo, kasama ang interest na kinita nito, yan lang ang makukuha mo pabalik. So tama namang may makukuha kang mas malaki. Pero lump sum ito o 15 years lang. Depende pa ito kung sino ang paniniwalaan natin sa kanila. At tandaan, hindi kasama sa regular na pension na matatanggap mo buwan-buwan pagretiro. Hindi malinaw ang mga ganitong detalye at hindi rin nila kaagad sinasagot. Nakakapagtaka kung bakit. Kasi bilang may-ari ng pera, karapatan natin na piliin kung saan natin to gustong ilagay. May iba kasing financial papers katulad ng Pag-ibig MP2 o investment funds o stocks kung marunong ka mag-trade na may potensyal na mas malaking interes o kita. Pwede ka ring magnegosyo at dyan ang may mas malaking potensyal na kumita ang pera mo lampas sa 3.6% to 7.2% ng SSS Pension Booster. Kung hindi naman siya madadagdag sa regular pension mo, karapatan mo mamili kung saan mo gustong i-invest ang pera mo. Hindi ka naman pinipilit ni SSS, kaya nga voluntary ang tawag dito. Pero hindi rin accurate ang sabihin lang na madadagdagan ang pension mo basta dagdagan mo lang ang hulog mo. Madadagdagan ang makukuha mo, tama, pero hindi ito kasama sa regular pension mo.
Lump sum ito ng lahat ng ihinulog mo na parang savings at ang mga interest nito. Kung susumahin, kung gusto mo magamit ang pinakamataas na MSC na 20,000, patuloy lang na maghulog ng 3,030 buwan-buwan for the last 5 years bago ka mag-retire. Yan ay kung unemployed ka or independently employed. Ang lahat naman ng lalampas sa 20,000 ay mapupunta sa MPF at Pension Booster at makukuha mo rin ito kasama ng interest pagretiro mo. Mga kababayan, marami pa tayong pwedeng pag-usapan. Tulad ng kung nagbabayad ka na sobra sa SSS dahil may multiple employer ka, madali ba itong i-refund? Nandyan din yung usapan ng surcharge sa bangko. Bakit minsan ang taas ng surcharge, samantalang pera natin nakaimpok dun ang ginagamit nila sa negosyo? Marami pang ibang consumer issues. At marami pang issues bilang trabaho ko noon na journalist for 30 years. Kaya mga kababayan, tulungan natin dumami ang content creator na nagpo-produce ng responsible content. Kaya click na to subscribe.